Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon. Miss Universe Organization nagbigay na ng pahayag tungkol sa status ni Khun Ann. Ano ba to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Khun Ann tayo ngayon. So ayan nga, grabe, dahil nga sa mga balita tungkol nga sa problema ni Khun Ann sa JKN, kaya naman ang sambayanang Pilipino, ang post nila nung nakaraang araw, Khun Ann wala na sa Miss Universe. So, syempre maraming naloka, maraming natuwa, maraming nagulat, marami din yung talagang nabigla. Ako lagi ko sinasabi na wala pang kumpirmasyon na ganun nga ang nangyayari kay Khun Ann dito sa Miss Universe. Ang alam ko, sa JKN, yes. Paulit-ulit ko sinasabi, sa JKN may problema at pinay-step down siya ng attorney niya. Pero hindi ibig sabihin na makukulong si Khun Ann, hindi ibig sabihin noon ay si Khun Ann ay wala na sa Miss Universe. Kasi iba yung grupo ng Miss Universe, iba yung grupo ng JKN. And then, ayun nga. So, lagi kong ina-explain sa inyo na bago tayo maniwala sa mga balita, siguro mas maganda hintayin natin yung pahayag ni Khun Ann bago tayo maglabas ng mga i-release natin dito sa social media. So, yon. Kaya naman, ang Miss Universe Organization ay nagbigay ng pahayag na continuous pa din si Khun Ann bilang owner ng Miss Universe at mananatili siyang may-ari ng Miss Universe dahil sa kanyang share na kalahati. So, ako, para sa akin, tulad nga ng sinabi ko, hindi ba bibitawan ni Khun Ann yung basta-basta? Dahil syempre, Miss Universe yan. Hindi niya binili ang Miss Universe para lang mawala ng ganun-ganun lang. Siguro, ayun na yung last option kung sakali man na talagang kung kinakailangan niyang bitawan to. Pero sa tingin ko kay Khun Ann, ay nako, hindi yan basta-basta magpapakabog ng ganun-ganun lang. <laughs> Diyos ko, knowing Khun Ann, <laughs> di ba? Kasi syempre, kumikita si Khun Ann dyan. Ayan nang yung bago niyang business ngayon. Eh, yung JKN naman eh, dati naman nang may problema yan. Bago pa lang niya hawakan yung Miss Universe, ay may problema na talaga ang JKN. And then, ang JKN din, talagang masasabi ko naman na medyo parang pawala na rin naman talaga sila sa ere. Kaya okay lang yun na tuluyan na silang mawala kung ano man, di ba? Pero ang Miss Universe, mananatili Miss Universe yan. Sinasabi ko rin naman sa inyo na si Khun Ann, in fairness naman, marami din naman siyang nagawa na maihaon niya yung Miss Universe. Pero nandoon nga na siguro kailangan natin silang bigyan ng time dahil hindi naman ganun ka-easy na bigla na lang kayo iniwanan ng mga taong nasa nagpapatakbo neto at pinabayaan na kayo dyan sa mga eksena ninyo. So hindi madali yon para kay hindi madali yon para kay Khun Ann at saka sa bagong team. Kaya nga sila humingi ng tulong sa Miss Grand International. Kasi ang Miss Grand International, they know how to yung procedure neto kung paano patatakbuhin. Kaya willing silang magbayad kay Mr. Nawat ng kahit anong halaga basta mapatakbo lang ng maayos ang Miss Universe, ang MU. Yon. And then, ayun. So, tulad nga ng sinasabi ko, siguro iba talaga yung kaso doon sa JKN at iba yung ano dito sa Miss U at hindi naman daw naapektuhan. Ayun ang pahayag ng Miss Universe Organization. Kaya sa mga nagsasabi na wala na si Khun Ann sa Miss Universe, parang feeling ko hindi pa mangyayari <laughs> yon. At ayun nga, kumpirmasyon na hindi pa nagre-resign or hindi mawawala si Khun Ann sa Miss Universe. So, mananatili siyang honor. So, ngayon, ang tanong nung lahat, dahil nga ang mga ibang Pinoy ang nagkalat neto na ligwak na daw si Khun Ann sa Miss Universe. Ang tanong, maapektuhan kaya ang laban ng ating pambato na si Ahtisa Manalo sa darating na Miss Universe? O, yun. Kasi di ba dapat, lagi ko nga sa inyo sinasabi na suportahan ninyo si Khun Ann para love niya ang Miss Universe natin. So ako tingin ko naman, hindi naman sila ganun kaano para hindi nila maano, tawag dito, hindi nila para personally nila ang kandidata natin na ligwakin sa Miss Universe. So parang hindi ko naman sila nakikitang ganun. Hindi ko naman naiisip o nakikita na gagawin nila yon dahil parang feeling ko ang Miss Universe Organization ay kaya nila na Ilaban ng maayos ang Miss Universe. Kumbaga, ang Miss Universe Philippines. So, kailangan lang ni Miss Universe Philippines syempre maghanda para sa kanyang kompetisyon na darating. So, yun yung kailangan gawin ni Ahtisa. Kailangan makitaan siya na ala Miss Universe talaga, hindi lang sa ganda. Kailangan yung galawan. Actually, ang napapansin ko kasi dito kay Ahtisa, sa totoo lang, maganda si Ahtisa eh. Total package talaga kung titignan mo. Kaya lang, ang kulang kay Ahtisa, yung projection niya. Oho, yung kung paano siya mag-i-emote. Dapat talaga yung emote na emote siya. Dapat hindi ma-Miss International yung datingan niya. Dapat maalam Miss Universe. Yung tipong paggagalaw ka, talagang parang you have to feel it na you are Miss Universe. Kasi yun yung kailangan, oo, yun yung kailangan nila. Kailangan meron kang emosyon, oo, meron kang projection na, alam mo yun, yung transition mo na kapag kinakausap ka, yung mga mata mo talagang ano, tas biglang pak, magiging fierce, tapos bigla kang ngingiti, yung mga tipong ganon. Ayun yung kailangan niyang paghandaan at pag-aralan. Kasi nakikita ko sa mga interview niya, sa mga galawan niya, wala, parang kikay-kikay lang si Ahtisa na, ha, ganon-ganon. Hindi ganon yung hinahanap ng Miss Universe, lalo na sa panahon ni era ngayon, ng era ngayon. Ay nako, medyo ano sila dyan. Ang gusto nila yung tipong maeksena ka talaga. Yung parang tipong pag tinignan ka ng lahat, ako ang reyna dito. Kaya nga sinasabi ko, dapat niyang paghandaan talaga ang laban niya dito dahil isa na sa mga nakikita ko na si Veena. Si Veena talaga, pag nakita mo siya, oh my gosh, kahit walang camera talaga yung mga emote niya, yung mga pak, oh pak, oh pak, yung ganon. So dapat ganon ang ano, dapat maramdaman nila yung inner mo. Dapat maramdaman nila yung lakas mo, yung tapang mo na ikaw ang Miss Universe, di ba? Or else, Diyos ko, malalaman ka nila ng bonggang-bongga. So, yun, kahit anong ganda mo. So, yun yung kailangan paghandaan. And then, of course, yung mga wardrobe na gagamitin niya. So, medyo minsan hindi talaga ako pumapabor sa mga suot ni Ahtisa. So, yun, kailangan talaga yung mga wardrobe, tapos yung styling. Sana ayun, mag-focus sila. Kasi si Ahtisa, magandang materyales na for the Miss Universe. Sa totoo lang, walang problema. Magandang materyales si Ahtisa Manalo for the Universe. Pero ang problema, yung execution na gagawin niya and then yung plus kung paano siya mag-i-emote, kung paano siya maglo-look up sa mga bagay-bagay, yung mga tipong ganon, kung paano siya aarangkada as a candidate for the Philippines. Hindi po pwede yung easy-easy lang, Ahtisa. Medyo malaking laban to. Kung gusto mo talagang manalo ng Miss Universe, ipakita mo sa kanila na ikaw ang kadapat-dapat kunin nilang Miss Universe more than doon sa ano, sa Parang wala lang, <laughs> di ba? Kasi yung ganda, subjective yan. And then lahat ng kandidata ay magaganda. And iba-iba ang klase ng ganda. Pero kung paano mo ipipresent yung sarili mo, ayun yung titignan ng organization. And then I hope na sana magawa ni Ahtisa ng tama at perfect yung magiging laban niya sa Miss Universe. O doon naman sa mga nagsasabi, ayan na naman si Mama Sam, ang bias-bias naman sa Thailand. Hindi ako bias. Ang pinapaintindi ko lang sa inyo yung nakikita ko at pwedeng ganun nga ang mangyari. Kaya kailangan maging careful tayo. Hindi ibig sabihin na nagko-comment ako kay Ahtisa ng ganito ay ayaw ko na kay Ahtisa. Siguro naman alam naman ninyo kung gaano naman ako sumusuporta kay Ahtisa. Pero syempre, competition to, and then of course bilang nag-a-analysis ka, eh ipaintindi mo kung ano yung mga dapat pang idagdag at dapat pang gawin. At aminin naman natin na meron talagang kulang. Kailangan pagtuunan yun ng pansin at pagtuunan ng pansin at puunan talaga ng action para manalo tayo sa competition na to. Hindi po pwedeng masasabi lang natin maganda, di ba? Alam natin ang Miss Universe ay talagang kabugan, eksena, at talagang nandoon na beauty. Kung beauty ang pag-uusapan, and then kailangan talaga yung power mo as a Miss Universe makita yun sa'yo. Di ba? Para hindi ka maligwak sa eksena. Ganon! Hay nako! So good luck syempre kay Ahtisa Manalo at good luck syempre kay Khun Ann, and congratulations dahil ayun nga, mananatili pa rin si Khun Ann sa posisyon ng Miss Universe. And then doon naman siya nagsasabi, makaka-apekto to sa Pilipinas? I don't think so. So abangan natin in the future. <laughs> So yan. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon, so syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!